Magluluto tayo ng Spanish sardines na bangus. Ayan, ilalagay ko na yung mga sangkap. I-arrange lang sa ng ganito. Kanita, kanina binrine ko yung bangus, hindi ko na lang naipakita yung pag, pag hindi ko pala nasabi. Pero pinakita ko pala. Sorry. Ayan, i-arrange lang ng ganito. Tapos, after ng bay leaves, sibuyas. Tapos, tapos maglalagay tayo ng pamintang buo. Lalagyan natin ng olives. Lalagyan natin ng pickles. Yung two hundred milliliters. Tapos, lagyan ng one half cup na tubig. one cup na tubig. Ayan, yung lubog na. Ayan ho. Start na natin ang ating pressure cooker. Close muna natin.
On ko na ang <clears throat> gas stove. At uh, tatlong whistle lang ito. After uh, tatlong whistle, hinaan na ng mahinang mahina ang kalan ng mga thirty minutes.